O fifty-two, hindi ako nananakot na bibigay lang ako ng information ay involved rito sa mga tatlong bagay na to. Una, tax awareness program. Gaya ng nasabi ko kanina, massive and okay, massive and focus. So pagka massive, pangkalahatan, pagka focus, meron kaming binibigyan isang particular na sektor katulad nito.
Ito ang paalala ni Bureau of Internal Revenue o B I R Revenue District Office fifty-two Chief Arnel Cosinas sa labing-anim na barangay official ng Parañaque City na dumalo sa Tax Orientation Seminar nitong umaga ng Huwebes, December seven. Layon ng aktibidad na maiangat ang kamalayan ng mga namamahala sa barangay level hinggil sa kanilang kapangyarihan pagdating sa pagbubuwis. Dito'y binigyan ng pagkakataong makapagtanong ang lahat ng mga dumalo, lalo na ang mga bagong upong opisyal kasama ang kanilang mga ingat yaman o barangay treasurer. Isa sa mga nakiisa sa aktibidad na pinangunahan ng B I R R D O fifty-two, si Barangay San Isidro Treasurer Michael Norman Cruz. Bagamat hindi na raw bagito sa trabaho, nais pa raw niyang mapalawak ang kanyang kaalaman hinggil sa pinabilis na proseso ng filing at payment system na ngayon ay digital na. May mahigit dalawang libong negosyo ang nakarehistro sa barangay nila Cruz.
Mas napapabilis yung ano namin, yung ah, lalo na yung ini-inform nila, na ini-insist nila na magka- ah, mag-enroll kami ng E F P S, mas, ah, mas ano sa amin yon, mas maluwag na kasi less paperwork na kami. I-click mo lang doon, encode mo lang na the following ano, ano ka na, settled ka na kaagad doon sa ano sa payment mo sa B I R po.
Ayon kay Cruz, malaking tulong ang estratehiya ng B I R sa pagkakaroon ng constant dialogue o bukas na komunikasyon sa hanay ng mga ingat yaman sa barangay. Madalas daw kasing dahilan ng iba't ibang aberya sa filing ang pangangatwiran na komplikado raw ang tax process.
Pero may discrepancy lang doon pag, regarding sa computations ng mga taxes, so kaya nagkakaroon ng due to B I R. Pero some of my uh, fellow treasurer, hindi sila nag ano, nagsisettle talaga ng ano ng ng mga taxes nila. So kami naman, since uh, we, I was started as a barangay treasurer from twenty eighteen, sinesecure ko talaga uh, every ten of the month, yung the following month, yung talagang remittance ko ng B I R.
Ayon kay B I R R D O fifty-two Group Supervisor Nathaniel Gulien, mas pinadali na ang digital system ang pagtupad sa tungkulin sa pagbubuwis ng mga barangay officials.
Meron tayong tinatawag na mandatory E F P S filers. So particularly itong ating mga local government units at barangay, ilan sa kanila ay nakatag or identified as Taxpayer Account Management Program, taxpayer o tinatawag na T A M P.
At yung ating mga thumb taxpayer, isa po yan sa ating binibigyan ng access na pwede po silang mag-enroll under the electronic filing and payment system. Border, borderless po itong electronic filing and payment system. Kasi nga, gaya po ng sabi natin, electronically, gin-, gumagamit lang po tayo ng internet. As long na mas may internet ka at mandatory E F P S filer ka, pwede ka pong maka-enroll, um, using the E F P S.
Isa ang Parañaque sa labing siyam na syudad na bumubuo sa National Capital Region. Meron itong labing-anim na barangay na sagana sa lokal na industriya at negosyo na may ambag sa pambansang ekonomiya.
Idol, ang Parañaque ay entertainment city and then at the same time being called by the city of Parañaque as mega city. Ayan yung gusto nilang itawag sa syudad na ito. Yung entertainment uh, sector is uh, really having a contribution to the national collection. Uh, district-wise, we have a share of the uh, industries uh, collection contribution also, pero meron din kaming iba't ibang collection galing sa corporations like uh, uh, trading, like ship, uh, like uh, forwarding, uh, transportation, and almost uh, all uh, lines of businesses. So ika nga baga, idol, ay diverse. Pero wala lang tayo rito syempre agricultural.
Paliwanag ni Cosinas, higit na lalaki ang revenue ng syudad kung mas mauunawaan ng mga namamahala sa barangay ang kanilang taxing power.
Eh, itong barangay uh, for a certain uh, time, eh, medyo hindi napapagtuunan. Pero kailangan pagtuunan natin dahil collectively once uh, we compute, malaki din yung ambag niya considering the budget that they are uh, handling every year.
Lampas na sa cumulative goal na sixteen point six zero billion pesos ang koleksyon ng B I R R D O fifty-two na nasa seventeen point nine eight billion pesos ngayong taon. Malaking bagay sa pagsasakatuparan ng mga proyekto hindi lamang sa national government kundi maging sa pinakamaliit na unit nito, ang buwis na naiaambag ng distrito.
Uh, unang-una ay pasalamat at patuloy na panawagan na ating sundin at tayo ay tumalima sa mandato ng taxation. So dahil po ito ay babalik sa atin sa iba't ibang pamamaraan. So ito po ay magtatapos na ang year twenty twenty-three. So nawa yung twenty twenty-four, kung ano po yung ginawa nating compliance sa twenty twenty-three ay ulitin po natin at manapay dagdagan pa sa twenty twenty-four.
Paulo G. Santos, C L T V News.